Okay, so, ito yung mga gamit ni Banak. Ano naman kaya ang tawag din eh, ano? Oh, papayang bilog.
Parang takwan eh, ang tsura.
Ah, ah. Ano yung kaganda nga, ano? Nagkakain ni Joseph?
Abyo. Hmm?
Wala nang hugas-hugas. Hmm?
Ano yung mukha?
Girl na girl. Ay!
Ay, ano ba yan?
Okay, so, ito yung mga gamit ni Banak na dinala niya bago mag-New Year. Na dapat ay susuotin namin sa aming mga kakirihan, sa aming mga kembot, sa aming mga multiple characters peg, sa aming mga role-playing. Pero kasama na ang wig na to na dalawa. So, ito iniwanan niya dito dahil nga gagamitin namin ng matagal. So, pero balak ko pa rin isauli ito at ang ititira na lamang natin ay ang Wigaloo.
Hmm.
So, magagamit natin ito. Yun nga lang, mag-isa na tayo. Pero, itry natin. Baka may mga kaibigan tayong mm, lalabas na pwede pala natin maka-teamwork or maka-tandem. Diba? So, ito ay stay. Pero ilalagay na namin sa kotse para in case gusto natin mag-transform. Ay, di ano. <laughs> Madali na, ano. Okay, may tanggapin ninyo. Wala pa nga lang pangalan. Ano, sa pangalan eh. At uh, meron po ako naiisip, pero syempre, i-consider ko ang mga suhestyon at mga konsiderasyon para sa ating formal na pagpapakilala sa social media ng ating pala, ng ating palantiyahin. <laughs> Nagkalito-lito na. Okay po, so bibitbitin natin ito. Pupunta niyo ng ospital at uh, ibibigay ko ito sa kanyang kapatid. And yun, para malaman na rin natin ang kalagayan ngayon, kasalukuyang kalagayan ng ating kumare ay si Banak. Huwag po kayo magkakakalas. Diyan lang kayo, syempre.
Anong balita?
Walang tao. So, narinig ko si J C na mag-uusap-usap sila mamaya, ay baka hindi na ako makasama. So, sabi ko, balitaan na lang ako. Kasi parang nagbabalak na pag-uusapan niya kung saan pwedeng ilipat, which is understandable. Kasi lumalaking gastos. So, malalaman natin maya, mamaya kung ano ba talaga. Mako-confirm natin mamaya. Okay? Sige. Trabaho muna tayo.
Okay, let's go.
Andito tayo kina Joseph. Nagbibihis lang daw siya. So, sasama siya sa atin. Ano lang, iikot-ikot sa mga bukid-bukid. Pampalipas sa maghapon. At the same time, baka meron tayong mga mapapag-usapan. Plus, sabi ko, maghanap kami ng ano. Kasi marami mga ano yan, marami mga kaibigan sa bukid. Ayan. <laughs>
Mga asong ito.
Ayan. Yung bungangera nating kapitbahay. Ano naman, bakit nagbububusangol ka na naman?
Ay baka daw sila ma- magutom. Ay sabi ko mag-ano sa hatid. Itong mga asong ito, kumontak na lang sa hatid para pagpa-order niya lang ng pagkain.
Diba? Diba?
Food Panda, Food Panda.
Mm.
Dapat pare, ano na mga aso mo yung ano ngayon, drive-thru.
Oo.
O kaya Food Panda nga.
Kaya nga.
Usap. Okay, let's go! Yun ang sabi ko kanya, sa kanya, kasi maraming fans yan sa mga bukid-bukid.
Oh, may pasalubong.
<laughs> Nag-ari. <laughs> Black Label, hindi ka naman nainom eh.
Thank you.
Saan galing gari?
Thank you.
Wala, ibigay din ako.
Bigyan siya.
<laughs> Bigay, pinamigay. Okay, thank you darling very much. Ayun, so sabi ko sa kanya, sa mga ano niyo, sa mga constituents niya, <laughs> baka may mga puno-puno ng kung ano, kung ano man ang aming maano, makutab.
Hmm. Oh.
Ano, sama kaya? Tara na! Ang ganda sa mata ng bukid.
Nang bukurin.
<laughs>
Ano yan kaya no, dito maraming buko pala mabababa oh.
Samantala.
Ah, kaya nga, oh.
Bukin ano.
<laughs> Lilian, sayang wala si Lilian, nasa Cavite.
Dito pala maraming buko.
Naku po, ang daming, ang daming farm.
Ang daming buko pati.
Oo. <laughs> Kaya nga, ay, minessage ko na eh. Oo, at may trabaho.
Hmm.
Uy, malay mo, pakuha tayo dito.
Head ng office. Ah, minessage ko na eh, oh. Minessage ko na siya eh, wala. Wala pang reply. Busy yan.
Uh,
Okay, hanap para tayo dyan kung saan. Pag may nakitang puno, baba agad, okay? Bato! Bato agad, batuhin agad. Binato. Charot lang. Naku, talaga naman ang nagpapaganda at nagpapakulay ng kabukiran na yung mga picture ng mga kandidato o pampagulubag or what.
Oh. Ay kinis na kinis ang gupit ni Doc eh oh.
<laughs> Napakababait sa picture eh.
<laughs> Ay kinis na kinis eh.
Ng mga tao nga eh. Napakababait at napaka-charming sa picture ng mga kandidato. <laughs>
pero sa totoong buhay.
Mabait din naman. <laughs> Takot, nahiya. Eh po ay pumapasok daw sa...
Ayun, ano ko yun? Farm na yata ng manok pala yun.
Oo, magkabila ang uh,
Ayan ba kay ano, kay ano? Sa kaibigan mo?
Hindi.
kay ano, ay pa, parang kay ano yun, parang kay uh, ano.
Farm ng manok.
So tayo po ay pumapasok na sa kanyang ano, sa mga nasasakupan ni Maring Joseph, malakas yan dito.
Ng manok.
Kung dito nga yung tatakbo talaga namang uwi.
Balinggayan.
Ito bang balingke yan?
Uh, ito, ito, ito kay Tita Shirley.
O tayo dyan! O ano mga nandiyan?
Baka nandito si Mark.
O tingnan nila, baba muna, di ba tayo nagmamadali eh?
Hindi, papasok ko para di ka na mahirapan.
O, yan ang kaibigan niya.
May uhay na eh.
<laughs> Ang ganda sa mata.
Tawag niya uhay.
Ang ganda sa mata.
Okay, interview mo yung ating kapo ano doon.
Tito Robert!
Ala, yan. Ay!
Aba, ay, sorry.
Diyos ko, hayop ka! Isasarari na kagayon ako! Oo! Ay, dito lang bakla. Dito lang siya may chenes. <laughs> Ano pangalan?
Tita Doyet.
Hindi, no.
Ha? Tita Doyet, di mo kilala?
Hindi.
Hindi, parang namit natin yon.
Matagal na nga ako. Ang tagal kong wala. twenty years ako wala. seventeen years.
No.
Siya ang si Mark.
Ari ay, hindi rin. Wala na akong kilala sa Calapan talaga.
Anak ni Tita Shirley.
Ang tagal kasi nawala din ito eh.
Bunso, kilala mo?
No, hindi na rin nga.
Miss Nora Aunor?
<laughs> Hindi, marami akong hindi kilala.
Eh? Nora Aunor, nung kapanahonan niya. Robert Ilagan, yung vlogger.
Ay, oo nga, sa pamilya sa mukha. Oo, oo, oo.
Mm. Anak, anak Tita Shirley.
Kaganda naman ang inyong bahay. Ano? Ah, talaga.
Papunta kami ng Balingayan, maghahanap kami ng mga puno-puno, may mga bunga.
May bunga.
Kunwari, manunungkit yung...
Ayun, ano gayon?
Ah, mm-mm.
Ay, ano yan?
Ano yun, ha?
Yung mahogany.
Ay. Oo, oh, mahogany.
Mahogany yan. Di ba nakakain yan?
<laughs> Nakakita na naka-usli akala yan eh. <laughs>
Kita namin na dito sa sakyan.
Nakita na kasi parang bunga na agad eh.
Oo. Diyan kay Latagis.
Wala pa raw mga fruits-fruits ngayon. <laughs> Ang mahalaga tayo nakapasyat na nakasagap ng sariwang hangin at gumanda mga ano, luminaw ang mata, luminaw ba ang mata mo?
Oo.
<laughs> Nakakalinaw ang mata yung greenery, ano?
Mm-mm.
Yung mga bukirin, yung mga puno, mga lupain.
Wag ka lang, wag. Stay ka lang dyan, huwag kang hahanap, baka lumabo bigla ang mata ko.
Mga <laughs> bastos kayo ni. Pero ngayon, may pupuntahan kami at meron ka, kumari si Maring Joseph din eh. Ay di, ano daw, parang, parang ano yata, parang mag, magpapakape.
Yeah, ratilis. Wala rin lang ang bunga eh, oh.
Ang tawag doon, kape nga ba?
Kape.
Uh, papagtimpla siya ng kape.
Ito na yung Balingayan.
Bading.
Yes, Bading Gayan daw. Barangay Hall ng uh,
Yung Balingayan.
Balingayan.
Balingayan. Si Joseph po ay superstar dito. Talaga naman parang ano siya, para siyang uh, reyna ng Balingayan. Ay, tayo dito papunta?
Oo.
Hmm. Okay, nakantay tayo lang.
<laughs> Dito pala mismo sa barangay.
Tayo, hintayin natin si Madam at may ano lang daw.
Ah, aba, ay, ano na yun, may sara sarado na yung gym.
Oo, may cover na.
Overcoat na, oh.
Covered court, talagang super covered na.
Kaya, uy, pero ako yung naalam dito.
May hinihintay lang kami na Joseph ay nakikipag-charingan pa doon.
Pinag-usapan namin yun sa ano, sa
Sabi ko kay Dexter, ang sarap ng hangin dito.
session namin.
Lalo na dun sa taas, sa azotea. Tapos overlooking the, ano, the rice field.
Hindi ko lang ang problema ka ako ng barangay, hindi ko pa sinabi.
Pati pa sa mga tagabayan kami, di kaganda tingnan ng karne.
Alam na kung naging barangay.
Sa aming mga mata. Ano, si Dexter.
Yeah.
Si Dexter po, ang likod bahay nila Dexter, ganito na ano.
O ganyan ang likod ng bahay.
Kaya sanay si Dexter sa ganyan.
Sa mga barangay, kako.
Pangkaraniwan na lang sa amin yan.
Ang karaniwan niya sa kanya.
Hindi nakatali. May nagbayad daw. Bakit? Bakit
Ay, di maririnig mo nga lang yung mga ganyan, mga andar ng motor.
Talong na inarawang, gusto mo?
Ha?
Talong na inarawan.
Anong talong na inarawan?
Ayun o.
Talong daw na inarawan? Na naarawan?
Inarawan tawag dito eh.
Ay, inarawan talagang tawag.
Oo.
Tingnan natin.
Eh.
Ano daw ay talong na, inara na inarawan? <laughs> Nasaan? Ay, oo nga, kaliliit ano.
Maliliit pa eh, no?
<laughs> Kaliit. Oh. Ay, ano daw ay inarawan ang pangalan.
Nabilog lang yan, di nahaba.
Ah, cute ano.
Papayang bilog, sumakit ang papayang bilog.
Ay, di, ano nga.
Nung bababa pa, may bunga na yun, oh.
Aliliit.
Are, bilog na bilog, oh.
Ha? <laughs> Ayaw nga na. Ano naman kaya ang tawag din eh, ano?
Ay, di.
Oh, papayang bilog.
Parang, parang pakwan eh, may tsura.
Ah, ah. Ay, kaganda nga, ano. Oh.
Parang pakwan.
Oo. Parang pakwan. Ah. <laughs> Anong tawag sa papayang yung bilog?
Papay.
Ay, hindi ko lang, masabi may matamis mag po dyan, hindi ko alam.
Ay, ngayon ako nakakita ng ganung bilog na papaya. <laughs>
Yun yata pong isa yung mahaba. Yun ang matamis.
Ah. Yung mahaba raw matamis.
Kaya lang eh,
Hintayin lang natin yung ano. Eh, hinintay si, si Joseph eh, na parang, mm, meron yata ang ano, parang may prutas na makukuha or something. Pero tinext rin ng kaibigan natin si Lilian na nasa Cavite ngayon. And uh, meron yung farm. Yung pinunta natin farm nung kasama pa natin si Bana at saka si Joseph. Yun. So baka sakali may meron. Sabi naman ni Dex, kung walang prutas, hindi kahit buko kasi noon, nanawa talaga kami sa buko. <laughs> Kaganda ng partner.
Parang may buko pati doon na mababa lang.
Oo.
Ito.
Ah, ano nga pangalan ng asawa ni ano? Nakakalimutan ko lagi. Dexter? Hindi naman Dexter yun.
Sino ba?
Yung asawa ni ano, lagi ko nakalimutan ng pangalan.
Ni Ellen Adarna, si Derek Ramsey.
Letter D. Yun. <laughs> Derek, di ba?
Sasari ng pinapangalan mo eh. <laughs> John Depp.
<laughs> Dexter, Dexter Ramsey na eh, abangan nyo. Hindi ka promise.
Ramsey.
Bala kong yung, yung ginagamit natin pang opening, yun pang short film. Pero ginagamit ko na ngayon kasi bala kong gumawa ng mga ano, mga tipong action na may habulan, may suntukan, may karatehan.
Eh, ba't di natin subukan ngayon? Dala natin.
Nung ako ay nandito sa Pilipinas, gumagawa ko ng mga experimental films. Sila rin yung ginagawa ko mga artista. May mga fantasy, may mga ano. At yung si Sunny na namit natin noong isang araw, yun ang nag-e-edit. Kaya sanay talaga ako ng mga ganyang bardagulan, ng mga eksena, ng mga dramahan. <laughs> Ayun. Ang gagawin ulit natin yan, promise.
Mamaya gawin na natin, may wig dyan, oh.
<laughs> Okay, so yan. Nag-comment na po, nag-message na si Lilian. Ah, titatawag na niya, pupunta na tayo sa kanilang bukid! Yay! Charang! Road na rough road. Laki ng bahay, oh. Dito sa bukid, pag may malalaki ang bahay na ganyan, nasa abroad. Ay, kay, uh, ang kasabihan agad ako, nasa Italy. <laughs>
Ko, eh, nasa Japan ika.
Ay, oo. Kakatawa si Lilian. Ang sabi niya, Mango, <laughs> ayan. Manguha ka na daw kung ano makukuha. Andun si Arman. <laughs> Oh, say. Thank you, Lilian. I love you. <laughs>
Parang mali.
Parang mali ba ga? <laughs> Yun laang.
Eh, eh.
Ay, wala tayong dinaan ng ganyan.
Wala.
Oo, so balik tayo.
Balik tayo.
Oo.
Marami ka prutas dyan.
Peter Robert, ano nga yun?
Dati, oh, ewan ko ngayon, meron pa.
Kinain natin parang ano siya, parang
Ayan, papasok tayo dyan sa parang kuweba na yan. <laughs>
Kaimito. Ano nga yun?
Oo nga, parang kay Mito.
Abyo, abyo.
Abyo, oh.
Yun nga.
Abyo.
<laughs> Oo, sarap!
Kulay dilaw.
Ah.
Meron kayang gayon?
Ay, ano naman, kahit hindi season yon, lagi namumunga yun.
Ayun, ay!
Sana po.
Iba yun.
<laughs> Arte.
Parang kay girl eh.
Pwedeng pwede na nga magkarakter eh.
Kagay.
Suot-suot ang wig, magagayon ka, no?
Pwede, pwede na talaga tayo mag-drama. <laughs> Mag-practice na tayo. Ayan! Yun, nakikita ko ng tuktok ng kanilang farm. Yan na.
Arin ang bakod nun. Oo, oh, malawak pala ang bakod nun, ano?
Yes! Ayan na!
Arin ang pinto.
Ah, yes! Malayo pang papasok yan.
Pinubuksan.
Daming aso. Diyos ko, kalat ang mga aso.
Ay, meron palang dragon fruit
Hindi,
Yes.
farm.
Dragon Trunk.
No?
Kanila rin pala yung mga aso na yan.
May Czechoslovakia din, oh. Czechos, ayun, oh.
Ito, ayan ha.
Ha?
Czechoslovakia.
Czechoslovakia.
Ha?
Ayan ang mga bao ko.
Uh.
Ay, ay, ay.
Buko! Ay! Ay!
Ay,
Ay! Ang mango! Ang mango!
Czech,
Baba.
Tuwan-tuwa.
Czechoslovakia.
Oh, maghahanap ka pa eh. Samantalang dito marami.
Mm, nga.
Oh, kompleto na. Surprise! <laughs> Ito yung nabili kong farms ko ngayon ko lang sinabi sa inyo. Sorry.
Ay, nakalimutan mo sa listahan mo.
<laughs> Yes, ayan.
Eh, nag-spray pa, oh.
Tarang. Hello po. Asa ka si Arman? <laughs> Ay, ari na pala. <laughs> Ako kami mga abala. Ari ating kasakasama noon kami napunta rito. Abay, malaki ng bata. Ay, parang hindi ko rin nakita noon. Ano anak ganin nyo?
Opo.
Ay, hindi ko to nakita noon. Hello sa inyong lahat. <laughs> Okay. Aba, may... Nako. Di ba? Oh, balimbing. <laughs>
Oh, balimbing, ang laki, no? Sa puno.
Ay, hinahanap natin ito. Kalalaki, ano?
Ayun, tingnan mo, sa puno.
Ay! Ano nga?
Kalalaki nga na rin.
Ang laki nga ng balimbing na yan.
Oo. Hawakan mo nga, hindi ko mapalinaw eh.
Ayun, andun ang puno, ayun, oh.
Ayan, ano ka mo?
Andun ang puno. Tingnan, silipin natin, ha?
Okay, tingnan. Ah! <laughs> Para ako daw din, hindi tama-tama tayo gamot sa atay. Ko, ayun, sa amoy na amoy pala, naamoy ko yung mga panahon ng lola eh. Okay, so unahin po namin ang buko. Ayan. Sinamahan tayo ni Kuya. At tapos ay babalikan natin ang puno ng balimbing mamaya at kukuha tayo ng iba pa. Sabi ko, baka, baka naman kami mag-tay mamaya na sabay-sabay buko tapos mga ang tawag ng balimbing.
Ano nga yung gusto ko?
Alin? <laughs> Ang taas naman. Tuti, baka mahirapan ka.
Nahihirapan ka, Tutoy.
<laughs> Ay, inaano na lang iyo.
Ang baba.
<laughs> Ha? Ay.
Ay, puchang ina. Wala sa, wala sa ano?
Hindi ka doon sa wala doon eh.
Ay, puchang yun.
Hindi ka na naiwan doon sa ano? Sa barangay hall.
Baka naiwanan ko sa barangay hall.
Oh, nagpicture pa tayo doon eh. Doon tayo huli nagpicture.
Ay, sus ko po. Teka, check natin. Hala, ay wala ang cellphone ko. Eh, din eh. Baka naman nadala ko na din eh.
Hindi kayo sa bulsa mo.
Ha, hindi, wala oh. Ay, ayun. Kinabahan ako eh. Yung cellphone ko, akala namin naiwanan sa balinggayan. Nandini pala, Diyos ko po. <laughs> Ito, ito na ang kape. Hindi pala ako anong unahin kung kape balimbing o ano.
Ano ka, magbuko.
<laughs> Kung kape balimbing o buko. Ah. Meron pa raw isang ano. Yan ang kanyang mga anak. Ano yung kanyang isang anak. Tapos itong nag-ano ng buko, ito yung panganay. Napasok ka pa tutoy na. College na baga?
Graduate po ng senior high.
Ah, graduate na senior high. Okay. So siya yung uminom ng buko kanina. Ngayon, ay... Ari, alin ka din yung ayos na?
Are, pare, parehas? O, malambot na rin oh.
Ay, ari, binig, ibinigay din sa amin, ari.
Oo, oh, oh, malambot na.
Naku, Diyos ko, ay, paborito ko lang kae.
Paborito mo, are pa. May, ah.
Oo.
Paborito ko rin yan.
Tagayin niyo na, sir.
Oy, tagain ko na. <laughs> Layo-layo ka, Marit, baka ikay maisama ko eh.
Mm.
Oh. <laughs>
Hello pare, tatlo kasi yan.
Ah, tatlo pala yun.
Tatlo, hello pare.
Ay, mahirap, oo.
Arin lang.
Mahirap tagain.
Pare dito lang oh, dito. Are. Okay, are, are, dini.
Ay, parang bulokabok na rin, oh.
Oh, dini, dini.
Oh, kaganda na yun. Yun. Yun.
Ay, yung mukha.
Girl na girl naman eh.
Girl na girl. Ay!
Ay! Ano ba yun?
Ayan, ay. Ari lang, ano? Ay, hindi na tatagain gagawin.
Oh, yeah, hiwain mo na lang na ganyan.
Hiwain niyo na lang.
Iwan na lang.
Ano, ang baba, ano?
Ang baba na ka naman.
Ang baba ng langka.
Yeah. Ay, talagang pinipilot-pilot na lang eh, oh. Ayun, ayun.
Kunting dino. Ay, magsasalin.
Talagang pag ano ko. <laughs>
Up, up! Ayan, kaya na sa pit yan.
Okay. Kaya na kaya?
Kaya ma?
Oo.
Oo! Ha?
Aba?
<laughs> Thank you!
Ang mananabas, may dalang gulok. <laughs>
Ay, ari, oh, ayan, may mga hinog pang balimbing, oh.
Hindi ko pa nalagyan.
Ay, pucha!
Oh, balimbing.
Kanta! Hala! Pucha! Kanta! Ayan, ang dami!
Ano, ano, parang ano eh.
Oo.
Parang Christmas decor.
Tama. <laughs> Para mga bell pepper. <laughs>
Ano din, ito yung katulad ng una.
Ariyo, malalaki oh.
Eh, dito marami hinog, lalayo ka pare, oh, dito. Oh.
Kaya, ha?
Ariyo, lagayan oh.
Hmm, yun, lagayan.
Ko? Ito kung patikim ko na sa mga kapatid.
Nasaan si Robert? Ay, sabagay, nandiyan ano. Sean, Kat, ako na lang. Salo kayo.
Di, ay, pa, para Roberto, kukunin na. Di ka, kukunin na rin.
Ay, ang laki oh.
Nasaan na?
Ayun.
Hindi ko ba nakita?
Laki ka. Mamaya mapitasin pagka ano na.
Ay, marami naman oh eh.
Ito bunso, hinog na.
Yung dilaw.
Yung dilaw ang hinog niyan.
Pwede na yan.
Yan, sige bunso, ako na, ako na.
Ano, mukbang ng ano yan ah. Ay, minukbang eh.
Over, over,
Pakatasi nga, pakatasi.
Grabe oh.
overnight na ano eh.
Oo, ah.
Ah, ah. Wala nang hugas-hugas. Hmm?
Hindi pa masyado matamis.
Ay, juicing juicy. Ano kinakain ni Joseph?
Abyo. Hmm?
Ay, okay sa ating abyo. Kuya Arman, nasa abyo. Iyon. Ta, talaga naman.
Tayan.
Kaganda-ganda. Parang wala nito sa market, ano?
Madalang.
Ma madalang.
Madalang, ano?
Hmm, natitikman ko sa Marikas ng abyo.
Oh, talaga naman, oo.
Yan ang matamis.
Wari ko lang. In fairness, parang siyang kaimito, kaimito talaga ang lasa. Na parang may, may konting chico-chico na, na effect.
Dito. Hmm.
Natuloy din ang mukbang <laughs> ng prutas eh. Natuloy din ang mukbang ng prutas eh.
Lamang-laman eh. Talaga naman. <laughs> Arte.
Hindi na napansin ang buko.
Kaya, <laughs>
Yung buko, mabibili nyo kahit saan.
hindi na raw, ano, hindi na raw, nak- nakalimutan na raw ang bukot. Kasi tama nga naman siya.
Hmm.
Yung buko makikita natin kung saan saan. Pero yung garong kabubongga na, sin, na balimbing, ganitong kabubonggang name ulit, abyo, ay talagang bihira, wari.
Ab abyo.
Ano? Thank, thank you. Thank you, thank you, Lilian. <laughs> Ay, thank you sa
Mm.
Hmm.
pagpapapasok sa amin sa farm mo. Love, love, love. So yun po, bago tayo umalis, ay di, ah, uh, higop tayo ng sabaw ng buko para dagdag sa ating, ano, sa ating healthy goal.
Hihigop ng sabaw ng buko.
Yun, di ba?
Hmm.
Sa tara na. Okay. So, si Joseph ay nangangalkal doon at magkakape. Si Dexter nakapagkape na. Pero ako, bagamat gusto ko yun at tama-tama ron sa health natin, yung ganyan mga kapeng barako, hindi muna natin babanatan ngayon because nagre-reserve natin ang ating stomach sa ating fresh buko. Ayun. Nakasalukuyan na tinatadtad.
Yun ang nagkakape.
Kaya nagkakape pa siya.
<laughs>
Bulwakan dyan. I-beauty queen dati yan, ah. <laughs>
Bigla nga lumaki ang tiyan ko ulit, ah.
Stop mo.
At ngayon, ay meron pa pabuko si Mayor. Ayan. Tatadta rin na.
Magulang naman dyan eh. Tigas na yan eh.
Ah, sabaw lang po ang ano yan, mga yan.
Basa mo na kuya kung medyo magulang.
Ha?
Oo, oo, basa nila.
Basta yan sa itsura. Medyo magulang, ano. So sabi ni kuya, medyo magulang na. Tingnan natin.
Pero okay lang kahit sabaw.
Mga kaibigan, mukhang malauhog.
Ayun, malauho nga. Okay.
Yun. Sarang! Okay, babanatan natin sa ating unang buko. Ayan. Okay, go.
Kakakape ko lang. <laughs> Kakakape ko lang eh.
Banate! Ano ga? Suko ka rin, nagkape-kape eh.
Kape eh.
Nag-aalangan na, nag-aalangan. Ah, sige, sisid!
O, ikaw naman, yun, iyo.
Tutoy, thank you, Tutoy, ha. Ko kabigat. Ilang kilo kaya, are?
Sisid Marino.
Mga tayo maganda utot at maganda tayo tayo nito na. Okay, so, baba na tayo ng kutsara at kakainin natin yung kanyang laman. Let's go. Okay, kayurin na natin. So, malauhog daw. Tingnan natin kung talagang mauhog, malauhog. Ayan. Oh, talagang malauhog nga raw.
Tito Robert, ano pagkakaintindi mo sa malauhog? Parang Jupon.
<laughs> Parang doon na, ako naman hindi gaganahan sa iyo eh. Para ka nagsisising sinama ka eh. <laughs> May kabakas pa ako din eh. Pero kayo naman. <laughs> Ayun. So meron tayong mga... Ayan pala. <laughs> So meron tayong mga balot-balot ng mga kaimito. Ito hindi na natin dadalhin to. Okay lang to. Ito kasi something different. At saka bihira talaga. Parang wala pa ako nakikita nito. Dito lang talaga ako nakakita nito. Na wala talaga sa, sa, ano, sa market. Wala akong nakikita. At kung meron man siguro baka mahal, ano? Baka mahal. Plus meron tayong langka. So yun, maraming salamat Lilian. Si Lilian po ating kaklase, B F F natin simula pa ng mga bata tayo. Kaya naman talagang walang iwanan. <laughs> Ayun, nasa Cavite po siya ngayon. Thank you very much sa aming ano, paspasang pagsugod sa iyong uh, farm.
Farm.
Bonggang-bongga. Thank you kay Arman at saka sa kanyang buong pamilya. Talaga naman very supportive sa ating katakawan. <laughs> So yun, maraming maraming salamat Lilian at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mare.
Maraming salamat po, Tita Lilian.
Okay, this is Fernando Bato sa iyo sa ayan, oh. Go!
Hello po, maraming salamat, Tita Lilian. Thank you. Nabusog kami. Thank you dito.
Yan. Okay. So thank you very much. This is your friend Robato sa iyo sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulog ng world. Robatology pa more and more and more.
And more.
Thank you.